Kamusta mga Repa Pits? Si AlExOnZe ito. Nandito na naman tayo sa aking video na kung saan ay pag-uusapan natin all about business, all about making money. Ngayon kung napapanood nyo o kung nasusubaybayan nyo yung mga ilang mga video ko, mga video vlogs ko about making money, about business, about life. Number one, business at paano natin mapapaunlad ang sarili natin. Paano tayo magkakaroon ng pera, parang gano'n. Ngayon, ipakikita ko sa inyo mga ilang simple idea para mag-work kung anumang klaseng business meron kayo o mga negosyong gusto nyong pasukin. Ngayon, marami tayong pwedeng pasukin kung nalalaman nyo lang, kung magiging open-minded kayo. Paggamit nyo ng Facebook, paggamit mo nyo ng YouTube, paggamit nyo mismo ng internet ninyo. Marami kayong mga bagay na pwede nyong gawin para pagkakitaan. Lahat ng mga talent skills na yon, isushoot nyo doon sa ito yung market, isushoot nyo yun sa market. Pagdating sa market, yung mga talent skills, kaalaman ninyo, yung market na yon, doon mo makikita kung may value nga ba yung mga kakayahan mo. Once yun ay qualified or may value nga ba yung kakayahan mo, yung market na yon ay magsisilbing money maker mo. Lahat ng sinut mo ron na mga talents or mga kakayahan mo, maiko-convert niya into cash. So, eto, pakikita ko sa inyo ang isa sa mga idea kung paano kumita ng pera. Maniniwala ba kayo na pwede kayong kumita sa pamamagitan ng mga existing gadgets na meron kayo? Eto, good example. Malamang, maaring ilan sa inyo walang ganito at maaring may ilan din sa inyo may ganito. Dahil unang-una, mamahalin ang iPad, di ba? So, itong iPad, paano nga ba tayo magkakapera sa pamamagitan ng mga existing nating electronics na pinaglalaroan lang natin ng Facebook, pinaglalaroan lang natin ng mga video games, mga nonsense video games, mga internet surfing, paloload ng porno, <laughs> di ba? Paloload ng YouTube, ganito ganyan, kung ano pinaggagawa natin dito sa iPad natin, nagte-text tayo, ganito ganyan, o kung ano naman pinaggagawa natin na kung saan, kung para saan nga ba tong tablet. So usually, pwede tayo magkapera dito. Maraming way kung paano magkakapera sa pamamagitan ng iPad. Tulad ko, kumikita ako sa pamamagitan ng iPad at i-reveal ko din dito kung paano ako kumita, kung paano uli ako kikita ng other way dito sa iPad. Ang unang way na kumikita ako sa iPad ay unang-una, pag-modify ng operating system, i-jailbreak. I-jailbreak mo siya. Yan ang unang pwedeng kumita sa iPad.
Pangalawa, pwede tayong kumita ng pera sa pamamagitan ng pag-create ng custom skins ng iPad. Pag marunong ka sa computer, pwede kang gumawa ng custom skins o mga wallpapers, mga gano'n, na kung saan ikaw lang ang meron. Pangatlo, pwede tayong gumawa ng mga custom accessories. Like kunyari, holster or yung parang yung suction cup na nilalagay dito para pwede mong ilagay sa kung saan, tapos pwede mong ipwesto ng paganyan, pababa o ano, di ba, papalibalik ito. Pwede kang mag-create ng mga custom casing, custom clamps o custom ano, mga gano'n, mga external accessories pwede mong gawin dito. Pero siyempre yung mga case, yung flip, ito very basic na yun. Pero meron pa kayong pwedeng gawin na pwedeng pagkakitaan sa pamamagitan ng iPad. Kakailanganin mo ng iPad para meron kang hulimahan kung paano nga ba yung design na gagawin mo sa kung anumang klaseng invention na meron ka para sa iPad. So, tatlo na yon. Kaya yung pang-apat, bukod doon, usually ako, kumikita ako sa iPad. Ang number na ginagawa ko para kumita sa iPad, siyempre, ano ako, gadget technician ako. Ang unang tinitira dito, yung usually yung operating system. Pero pinaka-popular na talagang tinitira dito, yung hardware. Na kung saan ay usually pag may iPad tayo, it's either may mga lamat, may mga may pompyang dyan, may mga kung nasira yung USB port, nasira yung volume button, nasira yung power button, nag-crack yung screen, wala nang, hindi naman crack yung screen pero wala naman nagdi-display na video o image sa ano, tamang gano'n. O kaya halos patay na yung baterya, kinakailangan i-replacement. So, doon ako kumikita sa pamamagitan ng iPad. So, nakita nyo na yung idea kung paano kumita sa pamamagitan ng kung anumang existing gadgets nyo tulad ng ganito. Pero ito, i-rebuild ko isa sa mga way pa na pwede tayong kumita sa pamamagitan ng iPad o kung anumang existing gadgets natin. Ito, number one, very helpful to. Kumikita ako dito ng malaki sa paggawa ng iPad, software man or yung hardware. Number one, sa hardware ako kumikita kasi kadalasan ang daming taong nakakabasag ng screen. Yung nakakapag-display ng image, yun yung LCD. Pero yung pinaka-top coating, yun yung digitizer na kung saan lagi nasisira. Bibiliin ko lang ng mga $20 pero i-charge ko ng 50 to $70 o $80 ang charge ko sa tao. So kumikita ako ng 50, parang ganun, 50 pataas. So yun ang laging dun na tayo kumikita. Ngayon, eto, i-reveal ko sa inyo kung paano pa ako kikita rito.
Marami mga software dito para sa iPad na kung saan pwede mong i-demo. I-demo mo kunyari, naglalaro ka ng kung anong klaseng video. Ay, ganito yung paglaro ng video, ganito ganyan, paano tayo makakatakas sa ganitong stage, yung mga technique, mga ganon. Ilalagay mo sa YouTube yung video na yon. So, sa pamamagitan ng iPad, gagawa ka ng mga tutorial video na ganon. At paglagay mo yun doon, i-monetize mo yung video mo, kikita ka sa pamamagitan ng kung anong klaseng demonstration na ginagawa mo. Ngayon, yung isa pang idea, kahit anong klaseng software dito, number one sa music application. May mga music application well-known tulad nitong Beatmaker 2 na ginagamit ko dito. So, eto, naririnig nating sound ngayon. Etong naririnig nating sound ngayon, ano ko to, custom-made instrument na gamit ko sa totally real professional workstation pang computer, pang recording, pang gawa ng beat, kaya ganyan, blah blah blah. Yan ang ginamit ko para makapag-create ako ng sariling instrument para gamitin dito sa application na tumatakbo ngayon na Beatmaker 2. Nakikita niyo yung idea? Nakikita niyo kung saan ako papunta? Ang ibig ko sabihin dito ay nag-create ako ng custom instruments ko para dito sa Beatmaker 2. So, sa ganong klaseng paliwanag, makikita mo na agad na may kaching! Kasi anong nangyari dito, yung built-in presets or built-in sound ng Beatmaker 2 na application, may mga drum kits, may mga instrument kuno, pero yung mga sounds niya very cheesy. Very cheesy. Hindi ganun kaganda, hindi ganun ka-genuine, ka-professional yung sound. Tulad na lang nito, mag-o-open tayo ng isang beat na ginawa ko mismo lang dito, yung sound lang mismo ng Beatmaker 2. Ganito ang sound niya. Ba, ba't gano'n? Wala yatang ano, naka-mute. So, So, ito yung built-in sound ng Beatmaker. Maganda kung tutusin dahil syempre unang-una ako nag-compose at ang ganda ng pagkakakompose ng sound, di ba? Yung melody. Pero kung pakikinggan mo literally yung sound, ang cheesy, ang cheap. Ngayon, balik tayo ulit dun sa may pinaplay ko kanina na kung saan ang ginamit kong sound ay yung mga instrument na minodify ko na ginawa ko para magamit sa Beatmaker 2. Ah, di ba? Kung pakikinggan natin to sa pinakinggan natin kani-kanina lang, mas legit. Mas professional ang dating, mas legit, mas genuine ang sound. Ah, di ba? So, sa pamamagitan ng paggawa ko ng modified o sarili kong instrument para sa Beatmaker 2, pera na yon. Ang gagawin ko lang, ide-demo ko sa YouTube na, "Hi, this is AlExOnZe and I'm using Beatmaker 2. If you're using Beatmaker 2 and you don't like the Beatmaker sound, ganito ganyan, ay you can easily purchase my drum kits or my instrument value pack sa ganitong halaga at ide-demonstrate ko. Ganito yung mga sounds na makukuha mo sa halagang $5 sa isang value pack. Meron kang ganitong instrument, piano, may violin ka, blah, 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 blah. Ngayon, ito yung original na sound ng Beatmaker. Tingnan natin kung ano yung dating. Diba? Masyadong hindi, very cheesy yung dating at hindi real genuine yung sound. Mukhang piano nga kunwari, mukhang violin nga kunwari, pero ang pangit or very cheesy. O, play natin ngayon yung sarili kong instrument na ino-offer ko na babayaran like $10 or $5 each value pack. Ipa-play ko ng gano'n. O, ito na yung sarili kong instrument. Play natin. Ito lang magagawa mo sa instrument value pack ko. Sa ganitong klaseng project, mas maganda ang kalalabasan kaysa doon sa mga pre-installed sound ng Beatmaker 2.
Di ba? So, sa ganung way ka pwedeng kumita sa mga existing gadgets mo. Ito, hindi ko basta ginagamit to para for fun. Tamang magkahalong for fun, for business, ginagamit ko ang iPad. Number one, pinag-aralan, bumili ako talaga ng ganito, pinag-aralan ko kung paano wasakin, sirain, at buuin uli. Natutunan ko na yon. So, kumita na ako ng ilang daan dito sa iPad. Dahil nagre-refurbish ako, bibili ako ng sira, tapos aayusin ko, tapos binebenta ko online at offline. So, kumita na ako ng ilang daan o libo na yata. Tapos noon, ngayon, pangalawang pinagkakakitaan ko, gumagawa ng kung anong klaseng video dito, nilalagay ko sa YouTube, yun, may pera uli ako doon. Tapos, yung magiging pangatlong, eto, pinaka-latest na pagkakaperahan ko, eto nga, yung mga instrument na ginawa ko, mga custom instrument na ginawa ko para dito sa Beatmaker 2. Ang gagawin lang nun, it's either ilalagay ko sa CD, ibo-burn ko yung audio files na wave files, tsaka yung Beatmaker 2 program. Lalagay sa CD yon, tapos isasend ko sa customer. Pag send sa customer, i-extract nila yung mga sounds na yon, ilalagay nila dito sa iPad nila. O kaya, pwedeng maglagay ako ng micro SD card lang, lalagay ko lahat doon. Kunyari, meron ako isang dosena, dalawang dosena, lalagay ko na lahat. Pag may bumili, up, isasend ko na yung micro SD card na kung saan less than $1 ko lang isasend. Tapos, ibebenta ko kunwari $10 isang value pack ng instrument. Ganun yon. So, sa ganung way ako kikita na kung saan ang gamit ko ay iPad. So, every time na may new sounds ako, i-extract ko yung new sounds na yon, i-convert ko para gumana dito sa iPad. So, imbis na instead na manually nilang pag-aralan kung paano nga ba maglagay ng sariling sound, kung paano nga ba ng magandang sounding instrument, sa pamamagitan ng aking value pack instruments for Beatmaker 2, hindi na nila kailangan mag-go through pa sa super habang procedure. Number one, kunyari, kokopya ako ng isang magandang sound ng keyboard, yung talagang real professional keyboard. Pag ginawa niyo yun sa sarili niyo, it takes a lot of time at malamang magkakamali din kayo. Kasi unang-una, kailangan niyo yung, alam niyo yung notes, alam niyo kung ano yung mga tono. Kung mahina ang tenga ninyo, hindi niyo makukuha. Tapos nun, kahit na na-record nyo na lahat ng kunyari from octave 1, octave C0 to octave C10, parang ganon. Kahit makuha nyo yun, na-extract nyo na ng maganda, real professional, pag nilagay mo naman dito sa Beatmaker 2, pahirapan dahil hindi mo alam kung paano yung method, kung paano nga ba paglagay ng gano'n. Usually, yung mga tao nakikita ko sa YouTube, wala akong nakakita ng tulad ng ginagawa ko ngayon, na mag-i-import lang sila sa may keyboard sampler, isang ano, kunyari sa root C3. Lalagay lang nila ng ganun dito sa piano.
Lalagay lang nila tapos all the way, mangyayari na imbis na maging natural yung sound ng piano, hindi nagiging natural dahil sa ano, mali yung pagkaka-edit, mali yung pagkakagawa nila. Hindi katulad ko, kasi mangyari pag naglagay ka lang ng isang sound, dito sa una, okay, tapos pangalawa, okay, pangatlo, okay, pang-apat, okay. Pero the more na lumalayo ka, yung pitch at tempo ng sound, tumataas ng tumataas, which is mali. Dapat yun, yung note lang ang tumataas, bumababa. Pero yung pitch at yung tempo, tumataas, bumababa. Kaya palpak yun. Pero ako, nalaman ko, natutunan ko yung tamang way kung paano mag-import ng mga instrument dito in a proper way. So sa pamamagitan nun, doon ako babayaran ng customer ko. Lahat ng mga sounds na in-extract ko mula sa software o sa hardware, like mga keyboard, mga real professional keyboard, i-extract ko yon, i-convert ko at ilalagay dito. At ipi-preset up ko na yung program para hindi na nila ipoprogram pa mag-isa. So sa ganung way ako kikita ng pera dito sa iPad. Na nag-guess niyo yung idea? So ganyan yung mga idea na kung saan paano nga ba tayo kikita ng pera sa mga, basta kung nagkaroon tayo ng bright, smart, powerful idea, nagkakapera tayo. Kahit sabihin pa natin, maibenta ko siya ng $5 is so what? Ang gagawin ko lang naman dyan, kunyari, magkokopya ako ng isang original mamahaling piano. Lahat ng mga sound nyo, kinopya ko. Tapos nun, kinonvert ko into Beatmaker 2 program. Tapos nun, ibebenta mo. One time ka lang magsasayang ng, kunyari, 10 hours o siguro 3 days. One time ka lang ng ganun. Tapos, after that, copy and paste ka lang. Copy and paste, copy and paste sa kung anumang format ilalagay mo. Kaysa CD man or sa micro SD card. Pero mas maganda sa SD card dyan para mas madali. So, ganun lang. Tapos, pag may bumili, oh, send. Pag ano, oh, di ba? Ganun na lang. One time, big time kang titira ng mag-spend ng much time para i-capture lang yung mga sounds na pwede mong gamitin o mga gusto mong gamitin sa Beatmaker 2. Tapos ibebenta mo ngayon sa eBay. I-demonstrate ko sa video na sa YouTube na ganito yung ano, ganito yung original na sound ng Beatmaker, pero eto na ngayon yung sarili kong instrument. Kung gusto niyo to, kung feeling niyo ang ganda at okay, wala kang ganito, i-click niyo yung link button sa eBay store ko at bilhin niyo sa ganitong klaseng halaga lang. Di ba? Kung feeling nyo interesting at informative to, i-click nyo yung like button. At i-click nyo na rin yung subscribe button. Huwag na kayo mahiya. Kung feeling nyo meron kayong mga side suggestion or side comments or side objection o mga tanong-tanong na yan, i-message nyo lang ako at on na on na tayo dyan. At maraming salamat!